Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Kanina pong umaga, na-share ko sa inyo doon sa una kong video na ang oras dito sa Malaysia ay alas 10. So kailangan ko nang magluto ng <laughs> pananghalian. So kaya nakapagluto na po ako ng pananghalian. So ang gagawin ko ngayon, magmumukbang ako doon sa mga niluto ko. <laughs> Ako lang mag-isa kakain sa mga niluto ko. Grabe. Oh, ayan. May kanin ako rito. Tapos ito yun guys. Ayan. Tapos yung okra. Ayan, yung okra. Ayan. Tapos yung spinach. Ito yung spinach. Ang alam ko lang spinach, vegetable siya. Pero hindi ko alam sa Tagalog. <laughs> Ang alam ko lang na spinach, water spinach yung kangkong. Pero ito yung spinach din to. Ayan. Spinach din ang tawag dito. Pero kasi hindi ko nakikita to sa Pilipinas eh. Dito lang sa Malaysia. At ang alam kong tawag ay spinach. Ayan. Tapos meron ako ritong sausawan, syempre. Makita. Ito yung aking sausawan. Kita nyo guys. Teka lang. Ayusin ko. Ayan. Sili, toyo, kalamansi. So, ayun lang po. So, tara guys. <laughs> Tara guys. Kain tayo. Samahan nyo ko. <laughs> Mag-i-enjoy ako ngayon sa aking nilutong pagkain kasi gutom na gutom ako. Hindi ako kumain ng almusal. Kasi tinanghali ako ng gising. Kasi syempre nag-alaga ako ng bata. Yung bata late na matulog. Minsan natulog siya 2 o'clock. Kasi nga natutulog siya ng mga 6 tapos gigising siya ng 9 o'clock. Eh hindi naman siya mapigilan na huwag matulog kasi antok na antok. <laughs> Kaya late na rin siya matulog, pero tanghali na siya gumising. Kaya ako ganun din. Pagka wala akong pasok, ganun yung nangyayari. So, ayan na guys, tara. Kain muna tayo.
Tara na. Kain tayo. Mag-i-enjoy ako sa sarili kong luto. <laughs> Sarap. Wala, wala. <laughs> Oh guys, oh. Lang nabili ko. Sarap. Okra.
Sarap. Masarap.
Ito guys yung mga paborito kong gulay. Gusto ko lagi may gulay pagkakain kasi pag nakakain ako ng gulay, ang sarap ng pakiramdam. Parang mas gusto ko gulay kaysa pa sa karne. Kasi masustansya din naman ang gulay, tsaka magaan ang pakiramdam kapag ka nakakain ka ng gulay. So, ito lang guys yung naubos ko. Yung iba hindi ko na <laughs> yung iba hindi na kaya ubusin. Grabe, sobra ng busog ko ngayon.
Meron pa akong natirang panghapunan mamaya. Ako lang naman guys kumakain ng pagkain niluluto ko rito. <laughs> Kaya minsan parang tinatamad na ako magluto. Madami-dami pa to. Yung okra, kalahati lang yung naubos ko. Tapos yung fish, dalawa yung natira. Yung tayong 100 plus. Cheers po. Grabe, busog. Lalo akong tataba nito. <laughs> Pag puro mukbang lang yung gagawin ko. So, ayun lang guys. Maraming marami pong salamat ulit. At thank you for watching sa video ito. See you po ulit sa aking next video. Sana po hindi kayo magsawang manood ng aking video. Maraming marami po talagang salamat sa inyo at saludo po ako. Saludo po <laughs> ako sa mga nag-subscribe at nanonood ng aking video at sa buong mundo. Salute. I salute you. I salute everyone. <laughs> So, ayun lang guys. Maraming maraming pong salamat at ingat po kayong lahat. Kung ano man po ang inyong ginagawa at naway pagpalain po tayong lahat. Pagpalain pa po tayong lahat ng Panginoong Diyos. Bye-bye! Bye-bye!